Alright. So, yan. Sir Ed. Sir Ed, saan kayo sa Batangas? Tama ba?
Santo Tomas, sir.
Santo Tomas, Batangas.
P- Filinvest.
Feeling best.
Oo, sir.
Okay. So, kayo talaga, napapansin ko talagang alam ko, number one follower kayo namin eh. Di ba?
Gusto ko, sir, kasi mga, ano, kahit doon lang sa subdivision.
Hmm.
Kasi meron ho kaming sasakyan ay late na nung nagkaroon kami ng ano, ng ganoon.
Oo.
Eh, bale, mahigit isang taon na, sir.
Kailan? Kailan kayo nagkaroon ng sasakyan niya?
Eh, ako, ako na bihira lang ho maka, ano no, gawa nung ginagamit ko ng anak kong panganay.
Okay.
Ang may-ari noon ay nasa anak kong bunso na nasa abroad.
Hmm.
Yun ang may-ari noon.
Okay.
Ay, <laughs> ako naman kahit paano, gusto ko rin nung ma- <laughs> matuto. <laughs>
Oo, oo.
Bilin ni Coach, huwag mainitin ang ulo para iwas sa abala pag nagmamaneho. Majesty lang ang sakalam.
Good afternoon mga ka-S P. So ngayon ang uh, tuturuan ko ay uh, si Sir Ed Lagasca. Si Sir Ed ay uh, follower po natin na taga Santo Tomas, Batangas. Tama ba, Sir Ed?
Ako, sir.
Yan. Kasi si Sir Ed, no, uh, talagang nakikita ko talaga sa page sa uh, napaka-loyal sa Majesty Driving School. Lagi siya nagko-comment, nagta-thumbs up pag uh, nagpo-post ako. <laughs> Maraming salamat, Sir Ed, ah. <laughs> Ngayon magkasama na tayo. Ah, ano pakiramdam? Ah. <laughs> Masaya ba?
Mas masaya, sir.
Ayan. From uh, ano to ha? Batangas, no?
Yung, yung pinapanood ko, yung kasama ko ngayon.
Kasama mo na ngayon. <laughs> So yun, ang layo, no? Although kasi yun nga, lagi nyo ako napapanood. Uh, gaya ng promise ko sa inyo, ililibre ko kayo ng practical driving course, no? Kaso baka mabibitin tayo sa oras ngayon.
Okay na, sir. Sa pag na lang.
Di ba? Susunod uli, no? Pag, uh, oo.
Sunod na lang.
Pero mamaya, kasi meron lang akong meeting pa mamaya, tuturuan kita ng uh, ngayon, tapos ipapasa pa kita sa isang kong instructor. Okay lang sa'yo?
Okay, sir.
Oo. Tapos, balik ka uli. Ha?
Oo, sir.
Tiyagain mo na, ha? <laughs> Ganito, Sir Ed, di ba? Isang paa lang. Kanina parang pinoporma mo pag sampa mo eh. Ang ginagamit mo eh, no? Yung dinadrive mo ba sa inyo, matic din?
Matic din, sir.
Yun yung uh, sabi mo Montero, no?
Oo, sir.
Yan. Pero ano pang, paano mo siya na-drive? Malayuan na o gano'ng katagal?
Ma- mula, maano lang, sir? Mga ilang, may isang oras siguro.
Isang oras.
Saka, doon lang yun sa, doon lang sa compound ng City Hall ng Tanauan.
Ilang beses yung isang oras na yon? Ah, doon. Doon ka nagpa-practice.
Mm.
Pero hindi ganun kadalas.
Hindi yung madalas, sir.
O sige, testingin natin ngayon at uh, ingat lang ha, automatic to ha. Baka maapakan mo ng todo, accelerator, eh pahinto na tayo. Kailangan preno ang apak ha, paghihinto ha.
Okay, sir.
O sige po, lagay nyo na ngayon sa drive. Yan.
Apak na ang preno. Yan. Tandaan nyo sa automatic, hindi nyo masishift. Lagay nyo sa D. Neutral yan. D. Ito, Sir Ed, ah, tandaan nyo ha, sa automatic, di ba kanina nakapark siya, nilalagay nyo siya sa drive. Ayaw, di ba?
Okay, sir.
Hanggat hindi ka nakaapak sa preno, hindi yan mapupunta sa ibang shift.
Okay, sir.
Ano? Okay? Or sa ibang uh, maililipat sa drive. O, sige, tapos dahan-dahang bitaw ng preno, aabante yan kahit hindi ka nag-accelerate. Tingin sa side mirror, ha. Okay, dahan-dahan mo ng bitaw sa preno. Lipat sa accelerator. Yan. Naka-handbrake tayo nun, ha. <laughs> O, tandaan nyo ha, pagka umilaw yung, ah, may tumunog, it's either naka-handbrake ka or hindi ka naka-seatbelt.
Okay, sir.
Okay? O, sige. Accelerate. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Doon ba sa pinagpa-practicean mo, siguro wala masyadong tao at wala masyadong sasakyan, no?
Wala, sir. Lalo linggo.
Oo, eh dito sa Manila.
Compound kasi ng ano yun, ng City Hall.
Hmm.
Eh, walang pasok pag linggo. Eh.
Oo. Okay, sige, konting diin. Accelerate. Yan. Okay, sige pa. Kon- kaya pa na konting bilis? Hindi naman kinakabahan?
Medyo nawawala ng konti, sir.
Yan. Mawawala ka ba niyo sa akin, Sir Ed? O, di ba? Basta mas kung sumuntulinan, dinan mo ng mas madiin sa accelerator. Di ba?
Okay, sir.
Ayan, sige. Tapos pag may hump, syempre, bawas takbo, alalay lang ang takbo. O, lipat sa preno. O. Yan, sige. Bitaw ng preno pa. Kasi malayo pa naman eh. Yan, okay. Accelerate. O, gumigilid siya. Banda tayo rito. Tingin sa side mirror, ha. Alright, yan. Diretso, sige. Angat ng konti yan. Tama yung hawak ng manibela, no? Yun. Sige. Accelerate. Sige pa. Matanong ko lang, Sir Ed, ilang taon na po sila?
sixty-two na, sir.
sixty-two. <laughs> Senior na, no? Pero kita nyo, ha? Nag-aaral pa at interesado mag, matuto magmaneho. O, medyo nawawala tayo sa gitna na itong lane na to. O, ayan. Sige, accelerate pa. Halos hindi tayo tumatakbo. O, wala tayo sa gitna. Nakagilid siya. Ayan, gitna mismo. Okay, o. At least alam mo, di ba, paano kumabig. Sige, accelerate. Sige pa. Sige pa. Halos hindi tayo. Kumbaga sa, sa tao, ang takbo mo, lakad lang. Medyo konting takbo. O, konting bilis, Sir Ed.
Yan, kayang-kaya mo yan kahit sixty-two years old. Okay, o, pasa preno. Huwag aapak na madiin ha. Lipat lang, tutok lang ha. Sige. Very good. Okay. Okay. O, huwag kang sumasagad dito. Diretso lang. Okay, preno, konti. Konti lang ha. Huwag full stop ha. Okay, bitaw preno. O, truck yan ha. Hindi tayo nakikita niyan. Signal sa kaliwa. Dito, signal, ops. O, pagka tayo, nakita nyo, Sir Ed, na may sasakyan, anong gagawin natin? Eh, overtake tayo. Kabig ang manibela sa kaliwa.
Ah, sir.
O, tingin sa side mirror ha. O, kabig. Ayan, very good. O, bitaw preno. Huwag naman sagad na sagad. Konti lang, hindi tayo mag-U-turn. Konti lang, uh, qu- uh, quarter lang, quarter turn lang. Okay, balik. Sige pa, sige pa. Yan, very good. Sige, o. Bawi, konti. O, ayan, o. Sige, bitaw preno. Okay, lipat tayo dito. Signal sa kanan. Ayan, o, diretso. Very good. O, yung ginawa nyo, o, lipat mo, hinto muna tayo rito. Di ba, umovertake tayo, Sir Ed, di ba?
Ah, sir.
Konting turn lang, parang quarter turn lang. Yung ginawa mo para tayo mag-U-turn or babalik eh. Ha, konti lang. Okay, sige. Diretso. Merong half turn, full turn, tsaka quarter turn. No? So, pagka half turn, yung kalahating turn lang ha. Isang ikot lang, ganun. Okay, sige. Andar. Yun, kita mo, di ba? Pag ginapak ang accelerator, bibilis tayo. No, dahan-dahan sa hams. Okay. Yan. Sige, so ito talaga, Sir Ed, ano ha, obserbasyon ko talaga zero knowledge ka pa, no?
<laughs>
Di ba? <laughs> Okay lang yan, matututo ka sa akin. Oh, eh may tao, may mga motor sa gilid, signal sa kaliwa, yeah, accelerate, sige. Oh, lipat ng konti ha, may, may sasakyan ha. Tingin, nakikita yung side mirror?
Ah, sir.
Oh, ayan. Oh, ayan, sundan nyo na yan, sige. Sige, accelerate, tapak. Oh, yung signal light nyo, balik nyo. Ganun ng konti, signal light. Oh, tatama ka yan, okay. Pagka babangga tayo sa kanan, ibig sabihin kabig sa kaliwa. Pag babangga tayo sa kaliwa, kabig kanan. Okay, Sir Ed?
Ah, sir.
Yan, sige, accelerate, konting bilis. Ayan, makaka-traffic ka niyan tayo.
Oh, preno. Yan, very good oh. Yan, hindi tayo nagpo-full stop. Yung mga tinuturuan ako, pag sinabi ko lang preno, ganun eh. Oh, accelerate. Ayan, sige ba, apak pa. Okay, pagbabangga sa kanan, kabig sa?
Kaliwa.
Yan, pagbabangga tayo sa kaliwa, kabig sa?
Kanan.
Yun, oh, accelerate, diretso. Oh, wala tayong babanggain, kaya dire-diretso lang. Alright. Oh. Bumibilis tayo ha. Sige, tuloy. Oh, di ba? Oh, medyo mababangga tayo sa kanan. Yan, konti lang. Oh, wag masyadong ganon. Oh, nakita mo naman yung dalawang guhit ng kalsada, di ba? Oh, gitnaan lang natin yan.
Ah, sir.
Hams. At least sa sixty-two years old, maliwa, maano pa yung mata nyo, no? Kahit may salamin na, no? Sige, accelerate. Okay, sige. Oh, di ba? Bumibilis na tayo ngayon. Kanina, ang bagal eh. Sige, accelerate. Oh, oops. Sige, accelerate. Oh, basta may umo-overtake sa atin, pagbigyan natin, ha? Wag na, wag tayo magmamabilis, ha?
Oo, sir.
Oh, yan. Yan, very good. Sige, tuloy. Mukhang madadrive nyo na yung Montero nyo doon sa Batanggas, ha?
<laughs> Sana, sir.
<laughs> Pero magpasama muna kayo sa mas marunong, ha? Or uh, may lisensya, ha? Ilang buwan na yung ano nyo? Student permit nyo?
So, ano sir, ang sa February thirteen ang ano noon? Ang expire.
Expiration, oh, magwa one year na.
Birthday ko pa naman yun.
Wow, happy birthday, ha? Ito na pa birthday ko sa'yo, ha? Free practical driving, ha?
<laughs> Sir.
Okay na ba to?
Okay na, sir.
<laughs> Sige, accelerate, sir.
Sana magka non-pro pa.
Oh, oh, gumaganon-ganon tayo, ha? Ingat, ha? Sige, accelerate. Pansin nyo kanina, gumigewang tayo. Diretso lang. Sige, accelerate. Sige pa. Sige pa, apak, accelerate. Sige, hindi tayo umabante. Yan. Oh, basta wag mawawala sa lane, ha? Gumigilid tayo. Oh, gumigilid tayo. Dito ka dapat. Tao, tao. Okay, sige. Diretso. Minsan, no, nandun yung pedestrian lane, pero yung mga tumatawid, wala sa pedestrian lane, no?
Oo nga, sir.
Kaya hindi naman lahat kasalanan driver, eh. Mga pedestrian din, eh. Oh, manatili sa ten two or nine three ang kamay.
Sige, accelerate.
Kanina, ang tigas ng hawak ko dun sa manibela, sir.
Kanina.
<laughs> Ngayon, parang mala.
<laughs> Ngayon, lumalambot na, no? Parang nilalabanan mo nung una, no?
<laughs>
Sige, accelerate pa. Mabagal tayo. Masyado tayong mabagal. Makaka-traffic tayo. Medyo nagagamay na ngayon.
Medyo, ano na, sir.
Oh, lipat ka rito sa lane na to, ha, para hindi tayo makaabala sa iba. Yan, okay, preno. Very good. Oh. Sige. Eto, pang mababagal na lane to. Diyan yung mga mabibilis, di ba? Okay. Ops, preno tayo. Okay, hazard. Preno. U-turn na tayo ngayon. Kanina, yung overtake tayo, pinull turn mo. Pang U-turn yun. No? Ngayon mo gawin yung full turn. Kasi babalik tayo.
Pero bitaw, sir, ang ano, preno.
Preno. Oo, kasi pag yan, nakaapak ka sa preno, kahit anong kabig mo, hindi tayo alis dito. Di ba? Oh. Signal sa kaliwa. Hmm. Oh, pag naubos yan ha, oh yan, paglagpas niya, sige, balik. Okay na. Full turn.
Yeah.
Oh, paunahin. Nakikita sa side mirror.
Ah, sir.
Ops, wait lang. Lumapit na siya eh. Pagka wala na or malayo ang distansya. Okay, lagpas siya motor ha. O, dahan-dahan ha. Sige, ito preno. Kaya ba? Ops, dahan-dahan. May motor. Mabilis oh. Wait lang ha. Habak preno ha. Pag sinabi kong bitaw ha, ayan, lagpas niyang truck na yan. Pormahan mo na. Okay, bitaw. Sige. Sige. Full turn. Very good. Okay. Sige pa, bitaw preno. Oh, tapos balik ha. Balik. Very good. Yan. O, sige, diretso. Yan. Sige, accelerate. O, di ba? Kayang-kaya. Okay. Alright. Sige, diretso lang. O, iwasan natin yan ha. Sige, diretso. Accelerate. Okay. O, baka ka bumangga rito ha. O, sige, accelerate. Sige, apak. Accelerate.
Pa. Ayan. Off, preno ng konti. O, sige, accelerate. Okay na kayo ngayon?
Medyo okay, sir.
O, sige. O, konting bilis tayo. Accelerate. Yan. Sige pa. O, tao ha. Sige, malayo masyado. Sige, apak pa. Accelerate pa. Dito ka lang sa lane na to. Okay, balik. Yan. Okay. O, ba't pumupunta ka rito? Gumagewang-gewang. Diretso, diretso lang. O, yun ang iwasan nyo, Sir Ed, yung kumaganong-ganon kayo nang wala naman dahilan, ha? Diretso lang. Gitnaan mo lang to. O, kumakabig ka sa kanan. Sige. Accelerate. Yeah. Sige. Rumble strips. O, sige. Diretso. Alam mo na may ibig sabihin ng rumble strips, di ba? Dapat slow down, no?
Alam na, sir. Oh, panood ko sa inyo eh.
Ah, <laughs> panood mo. Lagay sa park. Yan. Ah, hindi. Pindutin mo to. Yun. Handbrake. Yan. Very good. <laughs> Congratulations. <laughs>
Bilin ni Coach, huwag mainitin ang ulo para iwas sa abala pag nagmamaneho. Majesty lang ang sakalam.